Simulan na po natin ang Mukasim Festival. Umpisahan po natin sa una nating contestant, Cyril Mejia from Las Piñas City!
Bye!
Ano sasabihin mo sa nanay mo?
Ma, nandito na ako.
<laughs>
Pugi-pugi ni Will. Suko ko na po.
Oo.
Magbilang ka naman.
1, 2, 3.
Ang anghang pa. Ba't ganon? Nagkamali ako sinalian din.
Sunod po natin,
Mag-hole in the wall din. Sakit dito. Sakit dito kasi yung nasa yung kutsara sa ibo. Tapos yung anghang niya na, eh, bago sa hininga.
si Junko Villaluz po from Las Piñas City din. Ano sabihin mo sa nanay mo?
Ay, palakpakan natin. Asim muna.
Mga TFC ba?
Ay, artista na ako!
KFC Screwdriver.
Hindi na. Okay, konti na sa
Natin.
Ang dami ba ang puta?
Sunod po, pinakamagandang si Jakel Galagaran.
Ay, si Bibi Gandang Hari yan!
<laughs>
Bibi Gandang Hari. Ayun na.
From Las Piñas City din. Ano sabihin mo sa nanay mo? <laughs> Nakala mo nangyari. Nag-aalala ka ba kagabi?
Siyempre. Siyempre.
Simulan na po natin. 1, 2, 3.
Pudir!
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 Ito muna kami dito. Ang ina talaga.
Sakit. Sakit.
Pwede na ba to?
Oo.
Yeah! What a face!
Simulan po natin.
Lagay mo nga ito dito sa tabi ko.
Pinagsakloban po ng langit at lupa ang mukha niya.
Napaka-asim.
Si Patricia Drake de la Cruz from Las Piñas City. Ano sabihin mo sa nanay mo?
Parang gago. Pipe.
<laughs> What the face?
Uy, tang ina, ang dami.
Uy, MTRCB tayo niyan. 1, 2, 3.
Nakiramdam pa siya. Inipit niya pa dito yung hindi ano pa, iniwan niya pa sa dila niya.
Pipigilan pa niya eh. Tumatakbo na lang mga gago mo.
Sarap, di nga. May anghang-anghang pa.
Ayoko.
Tingin kami.
Susunod po natin, si Michelle Ariorato from Las Piñas City din. Ano sabihin mo sa iyong nanay?
Alms, alms, alms.
<laughs>
Give me a piece of bread. Do you know my mother? Do you know my father? I don't know my father.
Ano, may talent portion.
Manok na bata.
<laughs>
Parang feeling ko, hindi ko kakaya.
Manok. Uy, ay, ay! Naglagan yan!
Yan! Ano yan? Oy, marami yan, oh!
Manok na to. Uy, kunti yan!
Ay, sa amin isang ganyan.
Oo nga, isang ganito nga, oh.
Ang kaya niya lang, parang di ko nakita.
Oo nga.
Oh, yan.
Yan! Pwede na yan.
Dali lang, may ano lang may ano ba sili?
Kapten ka pa ba? Gabi buto lang.
Kahit na, mamaya masabi lang.
Ay,
Oo, mas maanghang buto. 1, 2, 3.
What?
Nangangatog-atog pa. Ay, ilong yan. Ilong eh.
Sino po panalo sa ating Mukasim Festival?
Ketchup naman, Dex. Ketchup! Ang kutsara ketchup naman. Dali na.
Oh, magbabay na kayo. Bye-bye.
Bye-bye, Papi.
Bye-bye.
Bye! Bye, Papi. Bossing!